Deliver natin yung dumating sa atin na Supreme. Ayan, yung kaka-post lang natin. So may mga nag-order na agad. Papakita ko sa inyo. Ito yung inawitan, Supreme color pink size 738. Ayan siya. Tapos yung t-shirt natin na large. Tyler. Ayan, yung kulay pula. Ayan, shoutout kay Boss Francis para dito. Tapos dad hat natin. Ito, nag-iisa lang din ito. May umawit na rin. Shoutout natin si Boss Leja. Ayan, shoutout kay Boss Leja. Tapos Supreme Black. Inawitan din sa atin to. Size 738 ni Boss Arthur. Ayan, big shoutout Boss Arthur. Tapos etong dalawang Supreme Tees natin na Tyler. Kulay gray naman. Ayan siya. Ang umawit nito is si Boss Dominic at saka si Boss Jesse. Big shoutout Boss Jesse at saka Boss Dominic. So may available pa tayo dito. Ito yung mga natira sa atin. Pink na 714, Looney Tunes na Superman 738, Green 714, tsaka 718, Navy blue 738. Tapos sa black natin 38, 58, at saka 1/4. Ayan yung mga natira sa atin. Tapos yung mga big logo natin ng Lakers, Ducks at saka Bulls, available pa yan. Tapos itong Raiders natin na sketch yan. Ito wala pang umaawit itong mga to. Madami naman tayong stock, so PM lang kayo kapag gusto nyo. Pa-reserve na lang kayo. Pwede tayo sa layaway, kaya kung gusto nyo yan, pwede nyo i-layaway sa akin. So ayan, deliver lang muna natin to. Ayusin ko lang, mama.
Tanggalin ko pa.
Ah, sige. Ito pa iba kasi.
Pero ita-transfer ko na lang yun. Ibabalik ko na.
Last. Magkasama to, ma'am?
Dalawa yan, sir.
Ah, yes, ma'am.
Magkasama. Hmm.
Ma'am.
Lima po lahat.
Ah, lima lahat, ma'am. Magkano total, ma'am?
834, sir.
Oh.
166, sir.
Thank you, ma'am.
Thank you so much po.
Thank you.